What's up mga idol, mga paps? Uh, ito pala yung kauna-unahang biyahe ko ngayong May, uh, May sixteen. So ilang araw din ako nakabakasyon. So simula nung May one hanggang May fifteen wala akong biyahe sa Move It. So itong kauna-unahang araw ng biyahe ko ngayong buwan. So ito naman medyo okay naman ang kita pa rin kahit papano. Uh, ito yan, oh. Yan ang kinita natin sa loob ng isang araw. Uh, lumabas tayo dito ay alas singko. Ay alas sais trenta tayo lumabas. Bumaba tayo alas sais trenta at naka twenty booking naman tayo. So ang simula tayo nakapag pick up ay ayan six thirty-six, nakakuha kagad tayo ng booking. At ang pinakalas na biyahe natin ay alas kwatro, alas kwatro siyete. So yan yung ating kinita ngayong buong araw, simula alas sais hanggang alas singko ang ating biyahe. So okay naman, eh, sinubukan ko lang biyahe kanina. Dapat mag hanggang tanghali lang ako noon. Um, kaso eh, medyo magandang pasok kaya tinuloy-tuloy ko na hanggang alas singko. So ayan mga idol, mga paps. So may nakuha rin tayong ano dito, uh, insi, uh, ano tawag no? Uh, incentive. So ayan tayo sa incentive. So ang incentive natin, nakuha natin ng uh, five A M to ten. So ito yan, pumasok na booking sa ating five A M to ten ay nakakuha tayo ng nine booking. So hindi tayo umabot ng ten. Kung naka ten sana tayo ay mayroon tayong three hundred. So dahil hindi tayo umabot ng ten, mayroon naman tayo one hundred. Sa seven pasok sa one hundred. So yan. So paano ba natin malaman ang qualifi-, qualified tayo sa ating incentive para doon sa mga <clears throat> baguhan na hindi pa nila ito na alam kung paano sila magiging qualified sa incentive o uh, disqualified? Kasi dito makikita yan. Ayan dito.
Ayan. May nakalagay dyan na competition rate ay seventy-five percent pataas. Ayan o. seventy-five percent pataas. Kailangan dito sa gilid ay umabot ka ng seventy-five pataas. Ayan, ang sa akin ay ninety point nine. So, pasok tayo sa incentive. So, ganun din yan. Maging makuha mo lahat ng incentive, three hundred, five hundred, basta makikita nyo yan dito sa competi-, completion rate. Dito yan ang binabasihan. Ngayon, kapag dito sa ninety percent mo ay bumaba dito sa seventy-five percent ng completion rate, com-, ang tawag ito? Completion rate, ay hindi mo makukuha kahit nakuha mo yung ride na yun. Ibig sabihin, madidisqualify ka pa rin. So, yan ang lagi yung tatandaan sa mga baguhan. Kailangan yung completion mo ay mas mataas dito sa dulo. Ayan dito. Ayan. ninety percent. Ito ay one hundred percent yan. Pero bumaba yan dahil may mga booking na yung pauwi na ako. Ay may mga book na hindi ko ina-accept. Kaya bumababa yan. Kaya kung sa tingin nyo, pagtingin nyo ng completion rate nyo ay na-, naka hundred percent na kayo dito sa, dito sa dulo. Tapos dito ay seventy-five percent, ibig sabihin pasok na kayo. Tapos mahaba pang oras ay nag ano na kayo, nag, uh, hindi na umasa na kayo. Tapos panay ang panay ang ano nyo, yung pag pumapasok yung booking, panay ang ignore nyo, ay nababawasan po yan. Bawat isang ignore ay nababawasan po yan. Laki ang binabawas dyan. Kaya kung minsan ang akala nyo kuha nyo na yung rate na one hundred percent ay bumababa po yan. Kailangan kung one hundred percent na kayo, kung ayaw nyo nang mabawasan yun, di stop na kayo. Pero kung bumibiyahe pa kayo na naka hundred percent kayo na may pumapasok sa inyong booking at nagmanual kayo, kasi dapat naka-auto accept kayo eh. Pag nag, kahit naka-auto accept kayo, tapos nag-cancel kayo, nababawasan yan, or mag-manual kayo at hindi nyo ina-accept ang pumapasok na booking, ay nababawasan po yan ang ating completion rate. Yan dito. Kaya pag bumaba yung completion rate mo ng seventy-five percent, ay hindi nyo rin makukuha yung, uh, incentive. Hindi kayo magiging qualified. Kaya kung minsan magtataka kayo. So yan yun ang binabasihan. So dito naman sa ten A M to four P M, tingnan natin kung ilan ang nakuha natin ngayong araw. So ayan.
So, click lang natin tong arrow. So, ayan, may ano tayo nakuha na ten rides. Okay, naka ten booking tayo. So, ang dito naman sa kanya pasok niya ay six, nine, twelve booking. So, pag naka six ka may thirty, pag naka nine ka ay may one hundred, pag naka twelve ka ay may two hundred. So, ibig sabihin sa ten natin ay doon lang tayo sa one hundred na booking. So, ganun din yan. Nandito rin yan ang, ang sa baba, slide nyo lang yan yung ayan o, completion rate. So ninety percent point nine din sa akin. So ibig, ibig sabihin pasok ako sa uh, incentive. <clears throat> Kuha ko yung incentive na tagwa one hundred. So nakadalawa tayo, may two hundred tayo incentive. So ito kasi ang binabase niya, seventy-five percent and above dapat naka mas mataas yung rating mo. <coughs> Excuse me. So ayun lang pa yung mga idol, yung mga baguhan dyan. So kung paano natin makuha yung incentive. So kahit na ma-reach natin yung ma-reach natin yung uh, tulad nito, uh, twelve booking, kahit ma-reach mo yan, kung dito sa completion rate mo ay mababa ka sa seventy-five percent ay hindi ka pa rin makakuha ng uh, incentive, madi-disqualified ka pa rin. So dapat dito tinitingnan nyo rin yan yung completion completion rate. Kailangan mas mataas ka dito sa seventy-five percent. Tulad nito, ninety percent point nine ay pasok ako sa incentive. So yun lang mga idol, mga paps. So mga hindi pa nakakaalam sa, sa mga baguhan. So yun lang ang binabasyan natin kung paano natin makuha yung incentive sa ating Move It. So mayroon sa yung binabasyan niya completion rate. Kahit ma-reach mo lahat ng booking, kung bumaba man yung completion rate mo, hindi mo pa rin makukuha ang incentive. So yun lang mga paps, uh, good luck. So ito ang ating biyahe ngayong araw. Kauna-unang uh, biyahe ko ngayong uh, May, May sixteen ngayon. Kasi nakabakasyon ako ng ilang week. So mahigit isang linggo ang bakasyon ko, kaya ngayon lang ako nakapag biyahe uli. So maganda naman ang biyahe ngayon ng Move It. Okay pa naman at sinubukan ko lang kanina, dapat try ko lang yun hanggang tanghali. Pero nagsunod-sunod naman ang pasok ng booking, kaya tinuloy ko na hanggang alas kwatro, hanggang alas singko inabot na ako nakauwi. So yun lang mga paps, good luck.